Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. Ngayong video is yung tatalakayin natin is about po sa trabaho na pipiliin mo or sa agency na dapat mong applyan papuntang Croatia kasi baka magaya kayo dito sa kabayan natin na nakilala or katrabaho dati. Yung i-share ko pala sa inyo ngayon, yung kasamahan namin doon sa isla is bumalik na po dito sa city pero parang iniwan sila sa area ng agency nila. Hindi lang ako magne-name drop. Ito po yung mga kasama ko dati sa isla, tapos ngayon parang pinabayaan na sila ng agency. Tapos isa rin sa problema nila is yung agency nila na to is wala silang accomodation dito sa city. So yung accomodation pala dito sa city is mahal. So isa rin dapat yan sa alamin nyo sa pag-apply nyo pa lang kung may agency ba yung agency nyo, kung may accomodation ba sila dito sa Zagreb or sa pinaka-city kasi nga ho pag winter or magtaglamig na is magko-close na po yung mga isla. So dapat mag-advance na kayo ng isip para hindi kayo magaya nito. Kawawa nga sila kasi nga ho, yung first day is binook lang sila sa hostel ng isang gabi, tapos yun pag kinabukasan nagulat na lang yung mga kasama kong babae, ito si Cheryl at saka si Ate MG, na nilabas na yung mga gamit nila, tapos sabi ng reception na hindi daw binayaran. So ayun, kaya nag-extend na lang muna sila kasi nga ho andito sila ngayon sa city na mag-apply sila dito.
Kawawa na. Makita ka sa YouTube dito parang kawawa naman doon si kabayan eh.
Naghahanap din sila ng bahay sa ngayon kasi nga ho, pag sa hostel sila mas malaki yung gastos nila kasi €40 per day.
Ito na po yung walang mga trabaho.
Tapos ngayon, doon sila sa apartment, basta na-stress na nga sila kaya pinapunta ko muna sila sa bahay tapos binigyan ko sila ng pagkain kasi andito na naman ako sa Zagreb, sa sentro talaga ako.
Welcome.
Ayan si Cheryl, pinabaunan ko siya ng ulam kasi nga ho, nasa hostel pa yan sila. Tapos ngayon nasa apartment na sila nagre-rent kasi nga parang mahirap walang lutuan sa hostel. Tapos ayan, pinapunta ko muna sila dyan dito sa accomodation namin para kumain kasi nga ho, gutom to sila.
So, sa pag-apply mo pa lang, dapat alamin mo kung may accomodation sila dito sa city, yung agency mismo, kasi nga ho, magiging problema mo yan in the future pag ikaw na dito, kasi pag walang accomodation, ayan, mas stress ka sa buhay, kaya kailangan mong tanungin, tapos yung sahod mo, yan yung mga dapat mong mga importanteng tanungin bago ipagpatuloy yung process. Kasi nga baka magaya ka sa ating mga kabayan, kawawa nga na sila. Hindi lang ako mag-name drop ng agency nila kasi baka mabutasan tayo. So ayun, andito nga sila ngayon sa Zagreb. So marami din pala to sila, no, hindi lang ito. Ito lang yung nakilala ko kasi ito yung mga kabatch ko. Ay, hindi kabatch, yung katrabaho ko doon sa isla. Tapos naghingi sila ng tulong na ayan na maghanap daw ng mga trabaho dito. So ngayong time na to is nag-apply sila ng trabaho kung saan saan. So waiting po sila kung saan sila matanggap kasi nga good thing din is hindi pa expired yung ID nila, next year pa. So makakahanap sila ng trabaho pa. Pero yung problema nila is yung mga daily needs ba, yung kain. So mahal po yung mga bilihin dito kaya dinadalhan ko muna sila ng mga ayuda, yung mga pagkain na itatapon namin doon. Pero okay pa naman yun sa aking trabaho. So dinadala ko yung mga iba tapos binibigay ko na sa kanila para at least hindi na sila masyadong gagastos para makasave na sa pagkain. So mahal din dito yung mga pagbilihin, no. Tapos yung mahal din dito yung accomodation. Pag dito talaga sa city, mas mahal dito unlike doon sa mga isla. So ngayon kasi mag-winter na, so magko-close na lahat yung halos majority ng nasa isla kahit hotel. So may hotel din namang hindi nagko-close pero may nagko-close talaga kasi lugi nga yung negosyo nila. So babalik na lang yan sila ng summer. So andito na sila Ate MJ ngayon at saka si Cheryl, nag-a-apply sila ng trabaho. So nag-rent sila ng apartment ngayon. So ang mahal ng renta nila ng bahay, so €555 ata yun sa isang buwan. Pero sabi ko, sige na, Mag-rent na lang muna kayo while waiting na matanggap kayo sa trabaho para hindi kayo ma-stress. Bibigyan ko lang kayo ng mga ulam-ulam ganun, at least makatulong po tayo. So dapat nyong alamin bago pag-apply nyo kung yung agency nyo may accomodation mismo sa Zagreb. Kasi dito yan uwi lahat ng mga empleyado or mga staff na galing isla pag hindi kayo na-absorb. So dapat galingan din nyo sa trabaho. 110% ibigay nyo kasi nga ho, minsan may mai-endorse din kasi yung mga sister company, i-endorse ka ng mga boss mo. So ganyan yung nangyari sa akin. So hindi ako natambay pala dati ng matagal, no. So diretso-diretso pa rin yung trabaho ko, kaya surtihan lang talaga. At least ngayon sa case ko naman is na-absorb na ako ng company ko or hotel ko. So good thing na rin at good news para sa akin. So matagal akong na-release, mga 1 year mahigit, pero at least mas okay yung company nito, company na to napapasukan ko, malaki siya and more hotels. So alam kong hindi lang sila yung nabiktima dito kasi nga ho yung kwento daw kasi kaya nagkaganon yung agency nila na yung parang bigla silang tinerminate, yung parang ganon, parang iniwan sila sa ere, yung parang pinag-sign sila ng termination letter. Tapos yun, nang dahil daw yan sa mga takas-takas ng mga Pilipino na pumunta sa ibang Europe like Italy, France. So kaya nagkaganon yung agency nila. So yung pangit lang din sa agency nila is wala silang accomodation dito sa pinaka-city talaga. Kaya hindi unlike sa amin, kahit ganun yung agency namin, marami silang accomodation. So yun yung advantage. Kasi kahit matingga kami, kasi nga ho, normal na po yan yung matingga dito sa bansang Croatia kasi i-apply ka ng bagong working permit. So usually na company is hindi ka mag-start agad while waiting pa po ng process ng working permit mo, kailangan pa po ma-approve. So bihira lang po yung mga company na nagpapa-start agad ng staff na while nag-process pa yung working permit mo. So dapat sa pag-abroad, mag-abroad ka, dapat 100% Na ready ka sa lahat ng mga bagay-bagay na mga dumating kagaya nito kasi hindi mo alam or hindi mo alam yung mga swerte na darating sa iyo. Minsan may mga problema din talaga na darating kagaya nito. So unlike sa akin before, magkwento lang ako, yung sa akin naman dati is nag-stop work din naman ako dati kasi nga ho, expired yung working permit ko. Tapos expired yung ID ko. Kaya ay yung sa akin din naman is hindi ako masyadong na-stress kaya kasi nakakita ako ng part-time man ko dati. So sortihan lang talaga dito. Yung part-time din dito is parang bihira lang po talaga. Minimal lang po yung part-time. So sinwerte ako nung dati kahit 2 months akong natingga, pero yung agency ko is sinahuran pa rin nila ako, tuloy pa rin yung sahod ko. Tapos sumahod din ako sa part-time ko kaya hindi ako masyadong na-stress. So case to case basis po ang nangyayari dito sa bansang Croatia. So pag punta mo dito or pag-apply mo pa lang, dapat ready ka na sa anumang mga pagsubok na darating sa'yo dito kasi di mo alam, iba-iba po yung swerte, iba-iba, swertihan lang po ang pagpunta natin sa abroad. Sana malagpasan na ng ating mga kabayan itong problema nila, no. Sana makahanap sila ng trabaho soon kasi nga ho, gawa ho nga ng agency nila yung parang pinabayaan na sila. So abangan natin yung mga updates kung anong mangyayari. So mag-share pa rin ako sa inyo. God bless you everyone, sa lahat mga OFW.